Ganito po kadami ang mga uri ng kalabasa dito sa Germany. Mga nakakain at hindi nakakain, ayan ginawa nilang parang pyramid. Di ko na po iisa-isahin, baka umabot pa po tayo hanggang kinabukasan. Napakadami po nila at hindi ko na po mabilang. At ito pa po ang kakaiba, napakalaking higanteng kalabasa. Ayan, ginagawa din po nilang yung pang-design, lalong-lalo na po kung malapit na ang araw ng mga patay. Malapit na po kasi ang November one at ito po talaga ang panahon ng kalabasa dito sa Germany. Kahit saan po kayo magpuntang bahagi dito, talaga pong makakakita po kayo ng napakadaming kalabasa. Tradisyon na din po kasi talaga ito sa Germany. Maraming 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 salamat po at huwag po kayo magsawa sa suporta. God bless everyone. Bye!